Genesis four one to seven. Ang kapanganakan ni Cain at Abel at ang kanilang pagsamba. Nang ipanganak si Cain, sinabi ni Eva, "Nagkaroon ako ng isang lalaki mula sa Panginoon." Marahil inakala niya na ito na ang ipinangakong binhi, promised seed. Kung ito ang kanyang inakala, labis siyang nabigo. Ang ibig sabihin ng Abel ay kawalang saysay, vanity. Nang inakala niyang taglay na niya ang ipinangakong binhi kay Cain, na ang pangalan ay nangangahulugang pag-aari, possession, labis siyang nahumaling dito kaya't ang isa pa niyang anak ay tila kawalang saysay para sa kanya. Pansinin, ang bawat anak ay may bokasyon, calling. Kalooban ng Diyos na bawat isa ay may gagawin sa mundong ito. Nararapat na palakihin ng mga magulang ang kanilang mga anak upang matutong magtrabaho. Bigyan sila ng Biblia at isang bokasyon, sabi ni Ginoong Dodd, at sumainyo ang Diyos. Maaari nating paniwalaan na iniutos ng Diyos kay Adan, pagkatapos ng pagkahulog, na magbubo ng dugo ng mga inosenteng hayop at pagkatapos ng kanilang kamatayan ay sunugin ang bahagi o ang buong katawan nito sa apoy. Sa gayon, ang parusang nararapat sa mga makasalanan, maging ang kamatayan ng katawan at ang poot ng Diyos na ang apoy ay isang kilalang sagisag, at gayon din ang mga pagdurusa ni Kristo ay inilarawan. Pansinin na ang relihiyosong pagsamba sa Diyos ay hindi bagong imbensyon. Ito ay mula pa noong simula. Ito ang mabuting lumang daan. Jeremias six sixteen. Magkaiba ang mga handog ni Cain at Abel. Nagpakita si Cain ng palalo at walang pananampalatayang puso. Kaya naman, siya at ang kanyang handog ay tinanggihan. Lumapit si Abel bilang isang makasalanan at ayon sa itinakda ng Diyos, sa pamamagitan ng kanyang handog ay ipinahayag niya ang kapakumbabaan, katapatan at masunuring pananampalataya. Sa gayon, sa paghahanap sa pakinabang ng bagong tipan ng awa sa pamamagitan ng ipinangakong binhi, ang kanyang handog ay nagkaroon ng tanda na tinanggap ito ng Diyos. Naghandog si Abel sa pananampalataya at si Cain ay hindi. Hebreo eleven four. Sa lahat ng panahon ay may dalawang uri ng sumasamba tulad ni Cain at Abel, ang mga palalo, matitigas ang loob na humahamak sa paraan ng kaligtasan ng Ebanghelyo, na nagtatangkang paluguran ng Diyos sa sarili nilang paraan, At ang mga mapagpakumbabang mananampalataya na lumalapit sa kanya sa paraang kanyang ipinahayag. Nagpatianod si Cain sa masasamang galit laban kay Abel. Nagkimkim siya ng masamang espiritu ng kawalang kasiyahan at paghihimagsik laban sa Diyos. Pinapansin ng Diyos ang lahat ng ating makasalanang damdamin at kawalang kasiyahan. Walang galit, naiinggit o masungit na tingin ang nakakaligtas sa kanyang mapagmasid na mata. Nangatuwiran ng Panginoon sa mapaghimagsik na taong ito, kung siya ay lumapit sa tamang paraan, siya ay tatanggapin. Nauunawaan ng ilan ito bilang isang pagpapahiwatig ng awa.